Audio Jungle.
Oh, nagugupit na rin pala si Sis, ah. International barber na.
Pang YouTube po yan.
Kaya rin madami tanim mo yung cellphone dyan, ha? Pwede ka mo.
Dati, inabot kong gupit, 8 eh. Tapos, tumaas ang tumaas, ngayon, 100 na. Ano?
Ah,
Ginugupitan pa ako ng tatay ko, dugo-dugo ulo ko.
labaha pa ho siguro ang gamit na.
Yan, ginagamit ko bro, yung labasa.
Ah,
Pag gumalaw ka doon sa labas, siguradong iwan ka talaga yan.
ako eh, matigas ang ano doon eh.
Tapos yung ganyan pangahit ko pag ano ka, eh, military ka.
Wala pa namang ano eh, wala pa namang stopper yung ano ng talim.
Oo.
Kung ano yung lubog eh, lahat lulubog talaga yun.
Oo.
Hindi ka mukha ng ano ngayon, sa blade.
Oo.
Pagdating doon sa ano, hanggang doon na lang.
Kayo sis, nagugupit na rin kaya? Oo, maggupit ka rin kaya para dami-dami pera.
Pasok kami sa school, marami nagpapagupit.
So, mga bata. Kahapon, medyo ano, nawala lang nung umulan.
Kanina pag ako dito, may pila pa eh. Sabi ko mamaya na pagbalik. Tapos naggilid ako dyan sa may paradahan, oh. Sabi ko, ay wala nang nagugupit. Wala nang daw sa pila.
Para maglilinis. Ayun ko na yan.
Paiksin ko yung taas ko para maganda.
Pero ba tayo nakalimutan ko yan?
Ito maiksi. Kulot kasi siya pag mahaba na.
Kulot siguro yung pagmahaba, ano?
Oh, kulot yan talaga.
Ah,
Mana yan sa nanay ko. Kulot. Hindi lang siya nagkukulot ng lalo kasi ano, laging maiksi.
so,
Dati nang ano ako niyan, elementary tsaka high school, kulot talaga yan eh.
pag mahaba.
Oo. Ano yan? Salon. Yung mahaba pang buhok ko, yung hindi pa rin ganyan kanipis na hindi ko pina-straight.
Ah.
Manipis lang kasi yan, pina-straight ko dati na ano sa gamot.
May Gcash ba dito, sis?
Oh, ay, si Brad lang kay
Magkano, may sinisingil si Sis B?
Ah,
Dito po sa may ano, sa may, dito sa may ano, dito.
750, Brad, babayaran ko sa'yo. Meron dyan.
Ah,
wala kang Gcash na.
Wala na naman Gcash, ma'am.
Ha?
Wala na naman.
Ay, alanganin na laman.
Alang ah.
Papakasin.
Nalago. Galing ako dyan sa station, daming nag-aaway.
Patay na to.
Mag-asawa, oh. Ginulpi, babae.
Siya na.
Diyan sa ano, may Maharlika. May Bible study kami doon. Hindi na namin natapos, nagkakagulo.
Pusa yata naman yan dyan, mga ano kasi dyan eh. Mga matatapang.
Hindi pa rin nakupas ang galing mo sa pag kayas ng ano.
Eh, nasanay na rin ako sa araw-araw na nagtrabaho yan na.
Tumaba na tayo, ano bro?
Wala na, hindi na ako nakakalaro ng basketball eh.
Oo, tumaba na rin. Lumaki ng tiyan.
Kaya kapag nagkakaedad na rin naman, para mahina na yung panunaw.
Biro lang na.
Nahina na istat.
Hmm?
Oo nga, nahina na, taba na. Pero hindi, si Manny Pacquiao may ginulpi pa eh.
Eh. Oo nga, yung ano.
Yung Hapon.
At tangkad ng hapon na yun.
Kailan lumaban yun?
Oo, kung kailan laban nun.
May ano yun si Manny Pacquiao ah, yung sa ano, yung sa casino, nag-download siya.
Kagabi yata yun.
May nanalo doon sa Quezon City. Ewan ko, vlog, 250,000. Casino.
Exhibition game lang yata yun.
Pero pagka natsyempohan siya doon, tulog din siya doon.
Ah, malakas sumuntok yung hapon na, hindi lang siya tamaan na maayos.
Oo, mixed martial arts.
Hindi siya tamaan maayos yung hapon.
Buti, hindi siya pinlying kick nun ah.
Si ano, si Hatton, mixed martial arts yun, eh, bago nag pumasok sa boxing.
Pag pinlying kick siya ng Hapon, patay siya doon.
Ah?
Si Hatton, ano yun eh, mixed martial arts yun. Bago pumasok sa boxing, tamo pag nanuntok, di ba may kasamang ano, siko.
Oo.
Nakita mo yung laro niya. Pag ano, may iniiwang siko pag ano, ay
Nakasanayan na yun eh.
oh, yung ano ba yun? Yung Thailand na ba yung Malaysian, yung kalaban ni Pacquiao nakaraan. Yung ano lang.
Gupit binata yan sis eh. Dapat dyan, tinatabtaban yung pinakatuktok.
Eh, gusto nila makalaban si Pacquiao eh, kasi legend si Pacquiao eh.
Oo, bro.
Pamangkin ko eh, gustong gupit, ganyan eh. Tinulungan ko si, ano, brother.
Oo. Ah,
Bro, tirahin mo ng ano, gupit bao.
<laughs>
Iyak eh. Ngayon, di na naimik sa akin eh.
Iyak. Iyak talaga yan.
Nagalit eh.
Ayaw pa naman ng bata nung gupit na yun, yung tatabtabin.
Oh, yung anak ko nga ayaw eh.
Oh, yan, yung mga nakikiuso na artistahe, ayaw nila.
Ayaw na, uso na ngayon yung mga paper face, blue face, blue black.
Hindi, uso ngayon yung mga puging lamig na pang-Koreano.
Poging lamig.
Ah, yun na.
Oh, yung mga pag nagpa-cute eh, ano, ito 1 million view.
Pakit pa lang yun.
1 million views agad.
Eh, yun kasi ang gusto nila eh.
Ay, talagang ano ngayon?
Pag nagpa-cute sa TikTok,
Well, usong-uso ngayon yung mga ganung ano eh.
eh, ganun talaga. Yan ang kanilang karapatang pantao. Pero kung ako lang, kung ako may anak, eh, hindi ko pagugupitan ng ganyan. Gupit bao.
Malinis.
Malinis, tipid pa sa barbero, no?
Oo, bay matalang-talang bumalik yun eh pagka gano'n. Ay ngayon, lalo pag may pasok, kada 2 linggo, gupit ng bata. Low fade lang kasi yung gupit, taper fade. Tapos mahaba yung ibabaw, siyempre ayaw naman ng teacher makikita ng gano'n.
Hindi mo pa
Yung sa anak mo kayo, pwede laging gupit nun yan eh.
Oo.
Gagalit din yata ang mama pag mahaba ang buhok.
Malayo. Kaya lang, kasalanan ko.
Kati talaga yun.
Eh, pag gano'n kasi ang gupit ay ano, isang linggo lang yun ay mahaba na.
Oo.
Ganyan pa naman, mahigpit ang dibdib sa buhok. Kaya mga school, kaya di ba dati, mga pag ano, private, parang ano, yung nasusunod yung mga estudyante.
Buti nga ngayon sa school, hindi na. Hmm.
Ngayon hindi na. Pag binaba ng dibdib lahat.
Bagay, mas maganda yung ganyan na uso, ano bro? Tipid sa barbero, no? Konti lang ngangalasin yun.
Tapos, madali lang bumalik.
Lahat ay ano na ngayon.
Mga isang linggo lang yun.
Yung mga uso ngayon, yung mga pang-artistahin.
Mga 10 days, nabalik na sila.
Pumatay sa barko?
Sa Batangas yung sakay.
Lucena. Sa Lucena, mga ano, 700 mahigit na.
Ah, Lucena. Pero pag sa Batangas, meron din.
Oh, nasa ano na, 1,000 na.
Ah, mas mahal.
Hmm. Tapos malayo pa, di ba kay ano? Sa Lucena, San Agustin.
Batangas sa inyo, Romblon, Romblon. Ah, San Agustin.
Pababa.
Malapit kayo doon sa ano, Sibuyan.
Malayo pa? Ano pa yun? Mga 2 hours, 3 hours pa biyahe na.
Oh, malayo pa. Pag ganun kalayo pa ano.
Sa ano kasi sa Lucena, libo din kasi magsakay ka ng bus papuntang Lucena.
Taas-taas pa Manila yung video.
Tapos pag dadala kasi doon, pagbaba mo doon sa San Agustin, tricycle na lang.
Parang ganito.
Hmm.
Parang mas bagay sa
Hindi ka tulad sa Odiongan.
Ang Romblon yata, parang Palawan din eh.
kanya.
Isla-isla din eh, ano.
Oo, hindi katulad sa Odiongan, pag bumaba ka, masakay ka pa ng jeep, tapos pagdating mo, tricycle pa.
Hindi siya buo. Ayun.
Kaya ang maganda doon, pwede kang magpasundo sa, katulad sa,
Pero yung sa inyo, tsaka yung Odiongan, magkano yung buo.
buo yun, sakop ng Tagnos Bablas yun.
Ayun.
Magaganda rin doon sa San Agustin magbaba ka kasi pag ang hirap ng gas yung biyanan mo, gasolinahan lang, o di, dala ka lang.
Ah, kumbaga malapit na kayo doon sa ano.
Oo, parang mga ilang kilometers na lang.
Ay pagka doon sa ano, 3 oras pa.
Pag sa Sibuyan kasi, malayo pa kami sa Sibuyan, no? Pag sa Udyungan naman, isang oras lang ang biyahe pag madaling araw, pero pag yung pagka-uwi ka ng Manila, pauwi ka ng Manila, kasi nagpipick up ng pasahero, hindi naman siya matraffic, kaya lang pag nagpick up pasahero, oo, tigil-tigil, aabot siya ng mga 2 hours.
Ah, matraffic na rin. Ah, yung tigil-tigil na. Yun ang matagal doon.
2 hours, ganun. Hinto, baba, lalo ngayon may estudyante, sakay, siyempre, namamasada eh.
Oo, yun talaga ang ano, hindi mo na masisisi, hanap buhay na yun.
Kaya ang isang biyahe nun, kumikita ng ano, mga 10,000, mahigit, isang biyahe lang.
Oo.
Isang biyahe doon ng mga jeep, isa sa isang araw, isang beses lang, balikan lang, papunta pa roon lang, balikan lang.
Ah, kumbaga one way.
Yung sinakyan kong jeep na biyahe ng Udyungan, bukas pa ng umaga ang balik nun. Doon yung matutulog sa pier kasi mag-aantay ulit ng pasahero.
Ah, ibig sabihin, yung pag sumando doon, doon na yun. Bahala na yung bukas na.
Oo, paghatid ngayon. Tapos pagbalik yun bukas ng umaga,
Saka uli pa, ano.
babiyahe ulit yun pagdating ng 9 o'clock. Kinabukasan ulit yun ang balik.
Kumbaga doon ang tulog nila.
Katulad kanina, dumating di ba may pasahero ng barko?
Sa terminal na pala tulog nila.
Oo, dumating na kanina ng mga 6 o'clock. Babiyahe nyo ng 9.
Oo.
Tapos bukas na ulit ang balik nun.
Ang ako.
Oo. Kaya ang kita nun, umabot ng 10,000 mahigit. Kasi papunta mo dito, pabalik. Kaya ang isang araw nun, ang 24 hours nun, 24 hours, umabot sila ng 20,000 mahigit.
Kumbaga yung sa kinabukasan, yung isang papunta bago makarating ng pier, nasa 10,000 ang
Kasi, mahigit. Kasi punuan yun hanggang gitna, mayroon eh. May pasahero.
Anong pampasada ng anong pampasada?
Ha?
Bus?
Hindi, yung jeep na ang haba, yung mga double tire, tinatawag.
Ah, yung malalaki, parang style bus na rin.
Oo. Oo, dinudugtungan nila.
Ah, oo.
Sa probinsya kasi dinudugtungan yung bus, yung jeep eh.
Nire-remodel nila.
Oo, ginagawa nilang mga ano, mga 30 ang laman.
Thank you. Ah, ah. Ay, ang dami oh.
Para sa pelikula na yung malalaki.
Oo, oo, tapos yung bubong.
Anong oras na kaya Mark?
Ah, alas 11, ano na.
Las 11:23.
24.
Sakto pa, alas 12 pa yun eh.
11:35. Out. Mayat na ako sa puro pagdating dito. Oh.
Maganda nga yung ganyan katawan, hindi payat-payat lang.
Andun pa na ano. Pero ang timbang ko, 78 pa rin.
Hindi ng tubig.
Dati 86, bumaba ako ng 8 kilo eh.
Ako, 80 pa rin ngayon, 80.
Minimaintain ko yung 78 kilos.
Tubig na.
Oh, ay, tulog.
May duty ako. Nantay ko lang chat ni Braksan.
Tatanong mo nga ka Brad Sam kung pwedeng order ng wireless na mic yun.
Ha?
Tatanong mo ka Brad Sam kung pwedeng order ng wireless na.
Sabi nga ni Brad Sam, hanggat maaari huwag ka mag-order ng wireless kasi ano, oh, ano ngayon?
Ang ano tetang bangs ko?
Yung walang ano, walang ano.
Bawasan mo yung bangs niyan.
Wireless nga.
Oo.
Bawasan.
Baka magalit.
Parang nag-iisip pa siya eh.
Yung mic lang, walang ano, wire, yung walang,
Parang nag-iisip pa siya. Parang ayaw niya ipabawas.
Baka magalit din yung mama niya.
Unti lang.
Nung isa kanina bumalik eh.
Walang kuryente tayo. Yung dapat daw.
Bawasan mo lang ng konti.
Yung dapat ang orderin mo.
Kaya nga. Wireless nga yun.
Kasi pag lumal kuryente, ah, hirap doon sa gabay.
Tapos medyahin mo yan, Burina, yung gilid.
Oo, oh,
Uno, tapos medya mo na. Minuduhin mo bago mo bitawan. Tapos medya yan sa pababa.
ano?
Kala ko naiwanan mo yung motor mo eh. Kala ko naiwanan mo na yung motor mo. <laughs> Sabi ko, naglakad na yata yun, ha? Naiwanan na yung motor niya. Paanim pala yung batang ginupitan ko.
Ah.
Nagdoble ako doon sa kanina ng lista.
Yes, mundin. Ay, natin. So, baybayin mo po, Ninay. Yan.
Ano Yeah.
Yan. Para luminis-linis.